What's up, mga quiz, mga ateist? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw papanoorin natin yung isang video na ni Vice Ganda na nagiging viral ngayon because of isang grupo ng mga politically inclined na people, and I'm referring to these people ay yung mga DDS. So, hindi ko na ito patatagalin, papanoorin natin yung video na yon, yung viral video ni Vice Ganda, at mamaya bibigay ko reaction on the said video. So, let's go!
Welcome to the Jet Ski Today. Now from Manila to West Philippine Sea by jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Free cameras and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Okay, ito yung napanood natin, maikli lang yun. So, yun yung maikling video ni Vice Ganda mula sa concert nila ni Regine Velasquez na naging viral ngayon, pinag-uusapan yun at umabot sa kung ano-ano mang <laughs> nangyayari. So, okay, tingnan natin yung mga joke. Ito isang simpleng joke ni Vice Ganda. Actually, it's an spoof ng mga facts about Digong or Rodrigo Duterte. So, sinabi ni Vice Ganda dito is yung free unlimited jet ski from Manila to West Philippine Sea. So facts yan. Nanggaling yan sa bibig mismo ni yung pinagbasehan ng joke ni Vice Ganda ay nagmula doon sa joke mismo ni Digong. Second, yung free unlimited na water bombing ng Chinese vessel. So alam naman natin yan, nasa news na yan. Since naupo si Bongbong, nauso na yung water bombing ng China vessels towards mga fishermen saka ng Philippine Coast Guard. Third, yung free unlimited na pagpunta sa The Hague. Alam naman din natin yan, facts rin yan na alam natin na <laughs> nasa The Hague yung Tatay Digong ng mga DDS. And lastly, sabi doon, para lang sa mga DDS and At prohibited ang mga Kakampinks at loyalista. And we know the facts that hindi magkakampi ang or should I say, I don't wanna use the word kakampi, hindi magka parehas ng pinaglalaban ang mga DDS at mga loyalista at mga Kakampink. So yun. So yun ang ibig sabihin. So from there, alam natin it is a joke. And si Vice Ganda, marami na siyang ganitong klaseng joke. Ako, I'll be honest, hindi lahat ng joke ni Vice Ganda sinasang-ayunan ko. Because there are some in the past, especially in the past, medyo hindi ako okay. Pero when it <laughs> comes to this, na nakabase naman sa facts at wala naman siyang nilait, wala naman siyang siniraan because mismo nanggaling, sabi ko nga, nakabase sa facts, eh wala namang masama, diba? Nakakatawa. Siguro ang mas nakakatawa dito is yung nagiging reaction ngayon ng mga DDS. Actually, kung pakikinggan mo, parang hindi naman siya ganun ka-funny yung joke ni or spoof ni Vice Ganda, pero mas nagiging nakakatawa siya kapag naiisip mo yung reaction ng mga DDS ngayon, di ba? Na galit na galit sila, na as in na umabot sila sa pagbabando sa McDonald's na isa sa mga isang ini-endorso ni Vice Ganda, and also yung pagtawag sa kanya na non grata persona sa Davao City, di ba? So, ganun <laughs> ka-level ang nangyayari ngayon sa pag-hate o yung pagiging galit ng mga tao doon, ng mga DDS, should I say, wag tao, ng mga DDS towards kay Vice Ganda. And for me, hindi ko maintindihan itong nangyayari ngayon sa mga DDS na to, na yung level nung pagsuporta nila kay Digong ay hindi pagsuporta na lang. It's simply nagiging sa level ng panatiko, more than sa panatiko na sila. It's more than panatiko kasi ang tingin na nila kay Digong is parang Diyos, di ba? They look at Digong as parang God alike, di ba? Na for them perfect siya, na wala siyang ginawang mali, na wala siyang ginawang kasamahan, na wala siyang ginawang panloloko sa Pilipinas, sa mga Pilipino, di ba? So yun ang ganun ang mindset ngayon ng mga DDS. So more than sa fanaticism, more than sa pagiging panatiko yung nangyayari na ngayon. Na talagang as in, kunting puna lang nila kay Digong, iyak sila. Ay kunting puna ng tao, iyak sila. Iyak sila, magwawala sila. So this is not the first time na ginawa to ng mga DDS. It's ang dami silang ginagawa. Yung reaction, marami na in the past. Lalo pat kapag may mga pumupuna kay Digong, pumupuna to sa anak ni Digong na sina Sara.
Sina Pulong, sa Kanipaste, and even itong gumagawa ngayon ng nagpapapansin ngayon na si Kitty, di ba? So yun, talagang nagwawala yung mga DDS and nakakalungkot na makita na ganito yung mga reaction ng mga DDS na to the point na hindi na sila nag-iisip, hindi na nila maiba yung reality at dun sa <laughs> I don't know, dream <laughs> sequence <laughs> ng pagiging supporter nila ni Digong, di ba? So hindi na nila makita yung difference ng reality sa kanong yung they are out of this moon na eh. Actually, out of this world na talaga yung ginagawa ng mga DDS, and I don't know kung hanggang saan aabot to. And honestly, nakakatawa siya pakinggan, pero honestly, nakakatakot. Why? Because ito yung magtutulak sa Pilipinas babagsak kapag ganitong klase ng mamamayan na we have. Yung ayaw nila mag-isip, ayaw nilang tumingin sa facts, ayaw nilang buksan yung mind nila, di ba? Ito yung magtutulak sa Pilipinas babagsak. So, they prefer someone na ang dami ng issue, ang dami ng accusation, pero, di ba, susuportahan pa rin nila, di ba? Ang pangit na ng image ni Digong, but still, they keep on supporting this kind of person, di ba? And nakakalungkot na after PNoy, di ba? After President Noynoy Aquino, wala. Saan tayo pupunta? Patuloy tayong babagsak and babagsak. And I'll be thankful with BBM na medyo kahit papaano tinutulungan niyang i-uplift yung Pilipinas, but still very problematic yung government ni BBM because of lots of corruption. Di ba nagsimula na kay Digong, meron pa rin dito kay Bongbong. So nakakalungkot na if we, kasi yung supporters rin ni Bongbong, they are also loyalists, they are fanatico. And I live here in Region 1 and majority of the people living here ay panatiko ng mga Marcos. So, toto suporta rin sila sa mga pamilyang Marcos. So, kung ano nakikita natin sa mga DDS ngayon na supporter ng Duterte family, ganun din mga Marcos dito sa Ilocos Region. And nakakatakot kapag ganito <laughs> yung mga matitirang tao dito sa Pilipinas, tuloy tayong babagsak, di ba? But, yun nga, medyo kahit pa paano kakabawi tayo kay Bongbong kahit kasi nga hindi siya katulad ni Digong na tuluyan niyang binabagsak at binabaon sa kahirapan yung Pilipinas. Now, balik tayo sa DDS reaction to kay Vice Ganda.
Hindi mo kailangan maging DD, ay, hindi mo kailangan maging loyalista or maging kakampink para isipin na itong mga DDS na to ay wala na silang control sa sarili nila. Nabubulag-bulagan na sila. Nabubulagan na sila sa katotohanan. And there's no word to describe this kind of support. And I don't understand kung support pa talaga ang tawag dito. It's pure fanaticism na talaga siya. Diba? So, yun nakakalungkot. So, I hope sana some DDS will realize yung ginagawa nila. Hindi na nakakatawa, hindi na siya nakaka-proud, nakakahiya na siya. Actually, naiko-compare ko na itong mga DDS na to sa MAGA sa USA na todo suporta kay Trump despite of the fact na they are going to the papunta na silang pagiging communist eh. <laughs> Sa totoo lang, kung if you are following US news, American news, they are slowly going towards to communism, diba? At hindi yan napapansin ng mga supporters ni Trump. They hate communism, they hate socialism, pero hindi nila alam na they are going toward that line, that place, diba? So yun, nakakalungkot na ganitong mangyayari rin sa atin dito sa Pilipinas if this DDS will continue to support Rodrigo Duterte and her family at kung patuloy sila naglalagay ng Duterte sa government, hindi ko na alam kung saan tayo pupunta. Hindi ko alam kung oh, one day naibenta ng Pilipinas, one day resources ng Pilipinas na wala na, di ba? At one day, baka magsisi pa tayo. Baka huli ng pagsisisi natin because of our patuloy na pagsuporta or patuloy na pagiging bulag na supporter ng isang pamilya. Hindi lang isa, but yung mga political dynasty sa Pilipinas na they are the reason why bakit nalulukmok yung bawat bayan, probinsya, now, the whole Philippines. So, yun. So, again, yeah, tulad ng sinabi ko kanina, nakakatawa itong mga reaction ng DDS, pero nakakalungkot. I hope sana this will serve as an eye-opener, not only for Kakampinks, but also for loyalists, and I hope also do sa mga DDS na hindi naman super try hard, diba? So, yun. So, yun, sana matulungan natin sila. They need to learn, they need to be taught yung tama at mali. So, there you go. Kayo mga kuys, mga atis, ano masasabi niyo dito sa masyadong viral na video ni Vice Ganda about the spoof or joke niya about kay Digong. So mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments. At kung nagustuhan niyo man yung mga nasabi ko about this issue, mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments and I will try to interact with you guys. So maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.